Go, I don't know, I don't know. Mr. and Mrs. Ricky Fernandez and family Mr. and Mrs. Timugan and family Mr. and Mrs. Victor Balino and family Mr. and Mrs. McCall and family Mrs. Emily Costales and family Mr. and Mrs. Noli Dapar and family Mrs. Margareta Romagera and Albano family Lakipusag na nato ang mga kalag nila Saira Jane Fisel Rogelio Senor Rogelio Jr. o Grusita. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, karong gabi una, sa ulubo nato ang bihiliya sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong ginoo. Naabot na nato ang labing importanteng bahin sa Simana Santa o gani sa Tibuok tuig, Kini ang nagtumaan sa kadautan o kasalanan sa kalibutan. Sa atong mga na agianan, si Kristo ang atong kahayag. Sugdan ka seremonyas niya sa pagpasinga o pagpintasyon sa atong bagong kalayo. kini ang simbolo sa kahayag sa Himaya sa nabanhaong Jesus. Himan ni Ine, ang pagpintasyon sa kandila Pascual. Simbolo ni Kristo na mauwang atong kahayag na may sa kangit sa sila o sa kamatayan sa ngalan sa samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Oh ang ginoo maanaa kanin. <coughs> maanaa sa kanin. Mga hinigugma diha ni Kristo ni ning Santos o yamot na gabi. Kanusa ang atong ginunga sa Kristo milabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang simbahan nagdapit sa mga anak sa tibuok kalibutan sa pagtigo aron pagtukaw o pagampo. Mao kini ang Pasko kun paglabay sa Ginoo kung pasidugan nato paghandog ang iyang kamatayon o pagkabanhaw pinaagi sa pagpamatin sa pulong o pagsaulog sa iyang mga misteryo. Makalaon kita na makaambit sa pagdaog batok sa kamatayon o na ka mabuhi kita o bantaniya diha sa Diyos hangtod sa kahanturan. Karon pagalimuan ang pagbibisyon sa bagong kalay o pagsingis sa kandila Paskong. Magkampo kita uga mahanang Diyos makaambit kami sa kahayag sa iyong himaya pinaagi sa imong anak na kahayag sa kalibutan. santo sa kining batong kalayo o kadilaaba kami sa bagong paglaog limpiyoy ang among mga kasingkasing pinaagi nung iyong pagsaulog sa kasko o gana kami unya ang anha sa panili sa kahayag na walay pagkapalong Kini among ipangayong pinaagi ni Kristo among ginoon Amen. sa paglalagyan ng Antanang Si Kristo, kahapon, o karon. Ang sinundan, o ang katapusan. Ang alpha o ang omega. Iya ang panahon, o ang katatigan. Taniya ang himaya. Tunggahong hanggut sa kahangguran ang amin. amin. sa iyang mga santos na samad. Nga karoon, mahimaya magpantay. Ang <coughs> mag-amping hinta anato. Mga <coughs> mahimayaong na banhaw, magwagtang ita sa sa atong mga kasingkasing -kasing o mga salabutan. Palihog duol sa mga pinisayas. sa ng ating mga kandila. ha ha ha